Hello, hello mga Marcis! Mai-share ko lang po sa inyo itong mga niluto ko kahapon, December 12, na in-order sa akin sa personal collection. Bali, 17 orders po ito lahat-lahat. Ito na po yata yung pinakamaraming order ko sa loob lamang ng isang araw. At syempre, hindi ko rin naman po ito magagawa kung hindi ako tinulungan ng tatay ko, ng kuya ko, at ng kapatid kong si Mean. Kaya naman, sobrang pagpapasalamat ko po sa kanila at tinulungan nila ako para magawa ko po to at maging successful po yung pa-order ko. Bali, meron po kasi kaming dalawang celebration sa personal collection. Una po ay GLP Grand Opening at saka birthday po ni Sir Alfonso Visitacion. Siya po ang lahat ng nag-order nito, kaya naman thank you, thank you po, Sir Andong, at birthday niya din po kahapon. Happy birthday po ulit, sir. Bali, gumising nga ako dito ng maaga. Ito muna yung una kong niluto dahil kailangan to ng 9 a.m. dun sa PC office. Bali, ito po yung unang napag-usapan na 9 a.m. ihahatid, yung 18 inch na malaking biko regular at 18 inch ng pansit bihon. Tapos yung iba naman ay sabay-sabay nang ihahatid sa personal collection office ng 2 p.m. At ito po yung mga in-order niya sa akin, limang large bilao ng pansit malabon, dalawang large bilao ng pansit bihon, isang bilao ng biko regular, apat na bilao ng lumpiang Shanghai, tatlong bilao ng puto assorted or yung parang pastel, at dalawang tray ng Vietnamese mango spring roll. At gaya po ng inaasahan ko, sumakto pa rin naman po ako sa oras ng 2 p.m. Pero hindi ko po talaga yun magagawa kung hindi rin ako tinulungan ng aking pamilya. At nung natapos na nga po kami dyan sa pagluluto at na-pick up na rin po, dun pa lang ako nakahinga ng maluwag. Dun ko rin po naramdaman talaga yung sobrang pagod. Yung pagod na masaya. <laughs> Kasi kumita na naman po kahit papaano ang Marcis nyo. One week before pa nga lang po ng order nito ay sobra na po talaga ako natatense dahil hindi ko talaga alam kung kakayanin ko. Pero ngayon ko po napatunayan na talagang basta't sama-sama at tulong-tulong ay magagawa po kahit imposible. At nung na-pick up na nga po yan, mga Marcis, nagpahinga lang po ako ng mga isang oras at naligo na rin po ako para pumunta naman po sa aming GLP Grand Opening.
10.
Bibilang po tayo?
5.
In 5,
4, 3,
2, 1!
Welcome po ulit, Sir Andong, sa personal collection and happy, happy birthday po ulit. At yun lang po, mga Marcis, for today's video. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo.